Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Balagtas, Bulacan! Pupuntahan natin ang station site ng Balagtas. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang Balagtas Station Site. Nga lang basa talaga. So, ayan, ayan. Anyways, andito tayo sa MacArthur Highway as usual kasi ito lang naman yung pwede nating daan na pinakamabilis na daan. Naisipan natin puntahan tong Balagtas Station Site kasi although hindi natin alam kung anong mga kaganapan dun sa mismong loob ng station, pero para na rin dun sa mga unang uh, makakapanood dito sa Balagtas, at least makikita natin yung view. Alam natin na tapos na siya, malapit nang matapos, siguro mga eighty percent or to ninety percent nang siyang tapos, pero titingnan pa rin natin. Liliparan pa rin ni Bubuyog. <laughs> Shout out sa basher ni Bubuyog na sasabihin na naman, eh wala ka naman palang maipapakitang bago, binablog mo pa. <laughs> Hindi makamove on. So ayan, kumanan tayo doon sa kanto dito sa may Barangay Wawa. Hindi natin kumakadaan tayo dito kasi nitong mga nakaraang araw, pag nag-uulan, itong part, lubog talaga siya. One fourth ng gulong natin eh nalulubog. So ngayon medyo sinuwerte tayo. Hindi siya lubog, walang masyadong tubig, although basa yung kalsada. Pero titingnan natin dito sa pagkaliwa papuntang Borol First kung may access. Kasi itong part na to medyo malalim din eh. Yung boundary ng uh, Wawa or Lungos, hindi ko sure ah. Pa-comment na lang mga kabubuyog. <laughs> Lungos yata. Eh, ayan, ayan, ayan oh, basa, 'di ba? So, hindi, kaya lang hindi siya ganoon kalalim. Medyo nilulumot na nga eh. Medyo delikado yan kasi madulas sa ating mga motorista. Ayan, wala na pala. Dito part, dito kasi banda, yung estero na yan, talagang umaapaw. Barado siya, and doon sa part na yun, maba, mala, mababaw, ma, mababa kasi yung part na yun. So, umulan lang ng konti, sabay ng high tide, konektado kasi siya na sa ilog, eh, saglit lang, umaapaw na. So, anyways, ayan, nandito na tayo sa Borol First, uh, Balagtas, Bulacan. And dito tayo, dito natin naisipang dumaan kasi ang alam ko walang traffic. <laughs> Doon kasi sa palengke, although maraming ano, traffic talaga doon kasi maraming nagbababa, maraming nagsasakay, mga jeep, mga private vehicles pumaparking sa gilid. So dito medyo mabilis, medyo marami nga lang yung humps. Pero yan, mabilis, nga lang basa talaga. Delikado, ingat-ingat lang kasi madulas, may lumot. Biyahe lang tayo mga kabubuyog.
Mga kabubuyog, eto na. Natatanaw ko na ang uh, viaduct dito sa Balagtas, malapit sa station site. At meron palang kaganapan dito. Ginagawa yung kalsada. Kaya pala marami nagpo-post sa isang social media na traffic daw ang uh, Borol First dito sa Balagtas, Bulacan. So yan pala ang rason kung bakit traffic. So kung uh, meron kayong naiisip na alternate route para dumaan kung pupunta kayo sa Borol second, ganyan, eh iwasan nyo na tong lugar na to kasi medyo traffic yan. Anyways, ayan ang uh, viaduct dito sa Balagtas Station malapit. Nasa kanan natin yung, yung mismong station site. Ayan. O, diba? Haba na ng traffic, oh. Wag na, wag na tayong pumunta doon kasi sigurado traffic doon. Dito na tayo. U-turn na tayo. Punta tayo doon sa spot natin kung saan laging uh, pinalilipad natin si Bubuyog. Yan. Aantayin nga lang natin na maubos tong kasabayan natin kanina para lang makausad tayo. Traffic sa Borol First, mga kabubuyog. Ayan mga kabubuyog. Ginagawa yung kalsada. Yan ang nagko-cause ng traffic. Pero pag uh, tis-tis lang, pag yan eh natapos naman, malaking kaluwagan na. Kasi sira-sira talaga yan eh. So yung mga dumadaan dyan nung hindi pa yan ginagawa, bumabagal talaga. Ang tendency, babagal talaga sila kasi nga lusak na siya, sira-sira pa yung kalsada. Yan ang kaganapan dito. Tara, lipad tayo.
Yan mga kabubuyog, traffic pa rin dito as usual. Naliparan na natin ang Balagtas Station Site. Nakita rin natin yung mula dun sa kuha ni Bubuyog, yung ginagawang kalsada. Medyo matatagalan pa yun pero sana madaliin kasi maraming apektado. Etong kahabaan ng traffic na to, tsaka yung kahabaan ng traffic dun sa Borol, buong kahabaan ng Borol First, eh, nasasakop na ng mga sasakyan kaliwat kanan. Anyways, nung naliparan na natin yung station site, wala tayong masyadong nakitang pagbabago, pero buo na yung structure niya. Yung loob, nasilip natin, meron ng uh, magandang platform sa loob. Ang kinagandahan, dun sa nakikita nating nagpo-post sa F B. Hindi natin sure ah, kung ninety percent na bang siyang tapos. Yan mga kabubuyog ang pinakaunang station dito sa Bulacan na masasabi nating tapos na. Pangalawa is yung Guiguinto. Hindi natin siya mapupuntahan ngayon kasi naubos na yung battery natin. <laughs> Nalobat na naman si Bubuyog. So balik tayo ng uh, MacArthur Highway, pauwi na. Yan. Ito ang MacArthur Highway. Pero nandito pa rin tayo sa Balagtas, Bulacan. Babaybayin natin to. Medyo traffic lang. As usual, lagi kasi weekdays saka ano, marami talaga sasakyan. Dinagdagan pa ng init. Sira na naman ang kutis natin ito. <laughs> Hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Sa mga susunod nating update, sana makasama namin kayo ulit. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.